Ay, naku na. Kailangang malaman ni Sir Galvan na buntis ka. Ito ba yung pruweba? Isasampal ko to sa pagmumukha niya para itigil na niya ang pagdidiin at pag-aakusa sa'yo.
No, Ma. Hindi po pwedeng malaman ni Papa.
Huh?
Francis, hindi ko sinasadya.
Hindi sinasadya. Tinulak mo si Kuya Paco.
Naitulak ko siya. Hindi, hindi ko siya tinulak. Hindi, hindi ko sinasadya.
Bakit hindi mo sinabi sa akin to, ha? Teka, ano? May iba pa ba kayo hindi sinasabi sa akin, ha? No, ate? Ikaw rin ba yung lumason kay Basil?
Bakit hindi, anak? Dapat maging proud ka. Kasasabi mo lang, miracle baby ito. Deserve niyang mag-viral. Tapos ililihim mo sa biyanang mo? Hindi ko gets.
Palacios po yung nasa tiyan ko. Kapag may nakaalam na buntis po ako, baka ako po yung next na i-target ng Palacios killer.
Oo nga, gets ko na, anak. Kailangan maprotektahan natin ang baby mo. Pero paano pag lumaki na yung tiyan mo, hindi na natin ito matatago.
Ano, ate? Ikaw ba? Ikaw ba yung pumatay kay Basil? Ginamit mo yung morphine ko tapos nilason mo siya. At kaya ako nakulong lang dahil sa'yo.
Hindi ako lumason kay Basil. Hindi.
Anak, hindi mamamatay tao ang ate mo. Ang nangyari kay Paco, aksidente yun!
Francis, please. Please, huwag mo akong pag-isipan ng masama. Please. Please.
Kapag po ob- obvious na yung tiyan ko, baka naman po nahanap na yung Palacios killer.
Naku, hindi naman tayo sure dyan. Eh, hindi nga umuusad yung kaso eh. At imbes na masolve ito, ikaw ang pinupunterya nila.
Ready na po akong harapin sila, Ma. I will prove my innocence quickly para, para mag-focus po sila sa paghahanap sa totoong Palacios killer. At mahuli na siya. At maharap ko na po yung pregnancy ko ng peaceful.
Shh! Bakit? May tao.
Sorry, ate. Buti na lang kasi masakit naman nun kung may kinalaman ka pala kaya ako nakulong sa, sa paglason kay Basil. Sorry.
Diyos ko, ikaw lang pala, Rebecca, tinakot mo naman kami.
Ate Rebecca, buntis si Ate George.
Mm.
Kakasabi lang ng ate mo, no, di ba?
Oo nga. Ate Rebecca, baka pwedeng sa atin-sa atin lang muna yun ha? Kasi baka si Ate George naman atakihin ng Palacios Killer eh.
Of course, I won't tell a soul, I promise. George, is it true? Congratulations, George.
Thank you.
Kumusta na kayo? Kumusta na yung kambal?
Kambal? Kambal? Anong kambal?
Hindi niyo na ako naaalala?
What's wrong, Rebecca? Rebecca?
Huh? Masaya lang ako para sa'yo.
<laughs>